俺はお前を逃がさない。
Yo, what's up guys? Ito po yung nga pala si King Epic. Tayo nga pala nagbabalik dito sa ating video mga tol. So yun, for today's video, hindi muna tayo gameplay or kung ano-ano man dahil merong nauso ngayon sa internet na editor issue, editing issue, etc. etc. whatsoever. So, ang gagawin natin is para mawala na yung problema sa Pilipinas, para mawala na lahat bagay-bagay, left and right. Gagawin natin content ngayon is tuturuan natin kayo paano mag-edit ng video. Like literally, sobrang basic, as in basic sa basic pa neto, no? Kasi marami na rin naman nagre-request sa akin na, Kuya King, gawa ka na ng tutorial ulit paano mag-edit ng video, paano mag-edit ng vlog, lalo na paano mag-edit ng gameplay. So, before ko kayo turuan ulit sa Vegas or sa Premiere, I just wanna share you guys the concept para kahit anong gamitin yung editor, mapa KineMaster man, mapa Vegas man, mapa Premiere man, Filmora man, Windows Movie Maker man gamitin nyo, kayang-kaya nyo mapag-edit ng maayos. Para sa akin, wala naman kasi talaga sa program yan eh. Kung Vegas ginagamit mo, Vegas gamitin mo. Kung KineMaster gamit mo, KineMaster gamitin mo. Basta ang importante is yung presence of mind tsaka yung concept na naka-engrave sa utak nyo. Naka-engrave? So shoutout nga pala kay Fieri the Adventurer, kay Dame That, oh, pangalan yan. Pati kay Charles De Vera. So shoutout sa inyo, maraming maraming salamat sa pag-comment. So guys, kung gusto nyong ma-shoutout sa video natin, comment down below nyo lang 200. So ulitin ko lang, kung gusto nyo makatipid, matuto kayo mag-edit para sa sarili nyo, tulad ng ginawa ko dati. So guys, nandito na tayo sa timeline ko, which is ito yung isang clip na galing sa Minecraft ko. So unang ituturo ko muna sa inyo is the concept. What do I mean by the concept is, isipin nyo na lang to ah. Merong subject 1, merong subject 2. Subject 1 would be this one, yung mukha ko. At subject 2 yung background ko. Ang aim natin is hindi mamamatay yung video. Yun yung main concept talaga para maging entertaining ang isang video or isang vlog or movie or whatsoever. Now, kapag meron kang ine-editan or kung gusto mong i-edit yung sariling clip mo, dapat unang-una mong tatanggalin is yung pagkaka-dead air. So, marami kasi misconception yung dead air. Sabi nila, Kuya King, ano po ba ang dead air? Ang dead air para sa akin is mainly ito. Kita nyo yung mga flat lines na yan na walang nangyayari. Oh. Yan yung mga tinatawag natin na dead air. Ulitin ko, ito ang subject 1. Subject 1 would be me. And the subject 2 yung nasa likod natin. May nahabol ako dito na kalabaw ba? Di ko alam kung ano yung nahabol ko dyan. Ngayon, merong nangyayari dito sa likod, which is si subject 2. Gumagalaw si subject 2. And si subject 1 hindi nagsasalita. So, ang gagawin mo is if-focus mo kay subject 2 yung flow ng video kasi wala namang nangyayari kay subject 1. Kuya King, bakit mo po i-focus kay subject 2 yung nangyayari sa video? Bakit? Kasi kapag naiwan lang si subject 1 dyan at hindi na focus to si subject 2, masyadong awkward yung mangyayari. Like for example, alam mo yun, ang awkward, naglalaro lang siya, nakatingin lang siya doon, clearly wala nangyayari. Panoorin niyo yung clip.
Ngayon, kung babaguhin nyo yung ganyang sistema, like for example, tatanggalin natin si subject 1 sa highlight, which is ang gagawin natin is zoom in nyo dyan, tapos i-focus nyo kay subject 2. Bakit ko fino-focus kay subject 2 to? Para mas ma-emphasize mo yung nangyayari dun sa background mo. Kasi wala namang nangyayari kay subject 1. Nagigets nyo ba yung concept ng tinuturo ko? Medyo magulo ako magturo dito sa part na to, pero kung nagigets nyo, tuloy tayo. So, ang mangyayari niyan, kung papanoorin nyo tong video, panoorin nyo ha, hinahabol ko kasi itong kalabaw sa likod.
Oh. Nice, thank you.
Ayun. Naghahanap ako ng bagong puno, 'di ba?
Try nyo.
Hindi pala hinahanap yung kalabaw. Pero yun yung para sa akin na nangyaring sequence, no? So parating yung tatandaan, merong dalawang subject sa isang video. The one is subject 1, other one is subject 2. So kapag walang nangyayari kay subject 1, parating yung pagagalawin si subject 2. Kapag may sasabihin si subject 1, papatayin nyo si subject 2. Paano nyo mapapatay naman si subject 2 at paano nyo ma-highlight si subject 1? Para sa akin, sa experience ko, dalawa yung ginagawa ko sa subject 1. The first thing to do is isusumo kay subject 1 yung clip, which is ito. Ito yung nangyayari kay PewDiePie parati. Kung napapanood nyo sila PewDiePie, sila Markiplier, sila Jacksepticeye. Hindi ko alam kung ano yung ginagawa ng mga YouTuber dito sa Pilipinas. Ang ginagawa nila is zinuzoom nila sa clip or zinuzoom na lang kay subject 1 para mas ma-focus kay subject 1 yung highlight. Kasi syempre may sinasabi si subject 1 eh. Malamang kasi gusto nila ma-focus kay subject 1 yung video, 'di ba? Kasi importante yung sinasabi ni subject 1. Or for example, sinabi ni subject 1 na, uy, tingnan nyo yung kalabaw. Ang gagawin mo, ifo-focus mo kay subject 2. Pero kapag sinasabi ni subject 1 na parang may pinupuri siya or may kinakwento siya tapos gusto nyo siya yung ma-highlight, parati nyong itututok kay subject 1 yung clip. So ang mangyayari dyan is, for example, ito yung clip nyo, wala na nangyayari, pinapatay mo yan.
Ano? Oh.
Pinapatay mo yan, diba? Tapos ito, hinahabol mo. Gusto mong ma-highlight yung sinasabi ni subject 1. Ito yung magiging resulta.
Ano? Oh.
Tapos ibabalik mo. Yun yung mangyayari. Yun lang yung unang concept natin would be subject 1 and subject 2. So, ayun, parating nyo lang pa-practicein kasi ang dami sa video ni PewDiePie na naglilipat siya sa subject 1, subject 2. So, papakita ko naman sa inyo next yung kila PewDiePie. So, tapos na tayo dito sa subject 1, subject 2. So, onting key points lang to remember para recap lang tayo ulit kasi baka marami naguluhan. Kung gusto nyo na i-focus kay subject 2 yung video, i-zoom nyo papunta kay subject 2, tanggalin nyo si subject 1. For example, sinabi ko, patayin mo yung kalabaw, i-zoom ko dun sa may kalabaw, tapos tatanggalin ko si subject 1. Bakit ko i-zoom kay subject 2? Kasi yun yung pinapoint out ni subject 1 at syempre gusto mong ipakita yung point niya, which is pinapoint out niya si subject 2. Kasi kapag pinoint out ni subject 1 si subject 2, pero kay subject 1 mo pa rin finocus, paano makikita ng viewers mo yung subject 2 na pinoportray ni subject 1? Magulo, diba? Sobrang gulo, diba? Kasi maliban sa ako yung nagtuturo, magulo pero kailangan nyong intindihin parate. Depende pa rin kasi talaga yan. Kapag si subject 1, ulitin ko na naman, paulit-ulit tayo ha, in a short way na lang. Kapag walang ginagawa si subject 1, tapos gusto niyang i-focus kay subject 2, which is pinapatay niya yung kalabaw, Papuntahin nyo doon sa subject 2. Pero kapag si subject 1 may sinasabing importante, focus nyo kay subject 1. Paulit-ulit na lang tayo, pero punta na tayo sa video ni PewDiePie. So, eto guys, papanood ko sa inyo yung ginagawa ni PewDiePie dito.
Today we're reviewing Not My Job subreddit. I can't speak, help me. I'm really excited for this.
Ayun, kita nyo dun pa lang sa unang 7 seconds guys, ang ginawa nila dito, iisipin mo eh, ano ang highlight dito sa clip na to? Subject 1 would be PewDiePie and subject 2 would be the people na nasa likod ni PewDiePie na pumapalakpak. So paano ma-highlight si PewDiePie dito na merong entertainment? So dinagdagan ng editor ni PewDiePie ng subject 2 which is yung pumapalakpak, tapos si PewDiePie nasa taas para kahit may subject 2 ka dito, mas nabibigyan ng pansin si subject 1 which is si PewDiePie. Mas nakaka-focus yung mga tao kay PewDiePie dahil nga si subject 2 ay sinusupport si subject 1. Tingnan natin pang iba pa.
How's it going, bros? My name's
Eto. Ayun o, kita nyo yung transition dito sa part na to.
Today we're reviewing Not My Job subreddit.
So, dun sa pangalawang clip dito sa part na to, finocus kay PewDiePie. So, what do I mean by that is, zoom sa kanya yung clip or sinolo sa kanya yung clip para mapag-focus yung tao sa kung anong sasabihin niya. Then, the next transition is kung ano yung ipapakita niya, which is ito si subject 2. So, kanina sa subject 1 si PewDiePie, subject 2 itong Not My Job Reddit na to. So, yun yung transition na sinasabi ko guys. Kaya kung mapapansin nyo, napakalinaw ng video ni PewDiePie kasi nililipat niya from subject 1 to subject 2, subject 2 to subject 1, back and forth lang, okay?
How's it going, bros?
Ayan o.
My name's Today we're reviewing Not My Job subreddit. I can't speak, help me. I'm really excited for this.
Subject 1 ulit.
This is recommended by one of you guys based on the last subreddit of people doing things very
Subject 1 ulit. Tapos zoom in para mapag-focus. Pinocus sa kanya paharap para ma-highlight yung sinasabi niya or para ma-highlight yung gagawin niyang content for that day. Okay? So yun lang yung concept or basic concept ng pinagsasabi ko dito, which is medyo baka maguluhan kayo ng pabahagya. So balik tayo dito sa video ko. Ngayon guys, kung nakikita nyo, kung walang wala talaga. For example, wala naman talaga nangyayari dito. Naglalakad ka lang oh. It is considered as dead air. Pero kapag may nangyayari, like for example, eto, for example, papaluin ko tong puno na to.
Eh! Paluin niyo sa likod.
Hindi considered as dead air yan.
Paluin niyo sa likod.
So, yun yung tinatawag natin na judgment call, okay? Pero, kalimutan nyo na muna lahat yon. Gusto ko panoorin nyo muna tong video ko kung paano mag-edit sa Vegas. Pero like I said, kung kahit anumang editor or program na ginagamit nyo, parating nyo lang tatandaan yung subject 1 and subject 2 para mas maging malinis yung video nyo. Ngayon, kung tatanungin nyo, Kuya King, paano po kapag yung video ko wala naman pong muka? Wala rin pong commentary. Itong part na to kasi ang mangyayari dito is makakakita ako ng mob sa Minecraft. So, ang gagawin ko dito is, tingnan nyo. So, kumakain siya, diba? Pwede mong gawin doon para ma-highlight na kumakain is i-zoom in mo papunta doon sa kinakain niya. It might be absorbed or whatsoever. Pero kasi dito sa video na to, mahihirapan ka kung ano yung subject 1, subject 2 mo, diba? Walang nagsasalita dito, pero ikaw ang gagawa ng sariling subject 1 mo. Parating nyo tatandaan yan kasi kapag i-upload nyo to ng sobrang plain, na walang commentary, walang music, walang kung ano-ano mang mangyayari, It would be boring, okay? So parati nyo tatandaan, maglalagay kayo ng subject 1. So ang subject 1 nyo, kung nari, izo-zoom nyo yan papunta sa kinakain niya. Ipipinpoint mo yung kinakain niya. Yan. Yan ako magzo-zoom. Ayun o. Sabahan pa natin para mas ma-appreciate nyo. Pakita ko sa inyo yung unang clip. I-compare natin. So kung i-compare natin, ito yung unang clip na wala pa tayong ginagawa at wala pa tayong subject 1. Sobrang plain. Sobrang plain. Nakita nyo lang na nasa Minecraft siya. Wala siyang ginagawa, kumain lang siya. Pero ito yung meron ng subject 2. At least mas na-emphasize ng tao na kumain siya. Parang, alam mo yun, nagkaroon man lang ng story yung clip na ginawa mo. So, sige, lakad pa tayo dito ng onte. As usual, tulad nga ng turo ko sa inyo, kukuha kayo ng subject 1 kapag wala talaga kayong ma-insert na subject 1. So, gagawin kong subject 1 is yung archer na nakita ko sa may likod. Yan, okay. So, kung gusto niyo matutunan paano mag-zoom in, zoom out na ganito, ulit-ulit yung sinasabi, punta kayo sa tutorial ko na isa. So, i-compare natin guys. Ito yung nangyari nung wala pang subject 1 yung video. Okay? Wala nangyari, plain lang. Naglakad siya sa palabas ng bahay niya, nakakita siya ng kalaban niya. Pero itong video na to na meron ng subject 2, ganito yung itsura. Okay? Gets nyo ba? Marami naman nanonood kay PewDiePie dito or other gamers or vloggers, di ba? Ngayon, para mas ma-highlight nyo or mas mapino nyo na si subject 2 yung pinipinpoint nyo, pwede kayong maglagay ng sound effects or kung ano-ano mang graphics dyan. So, maglagay tayo ng sound effects. Sige. So, compare natin ha. Ulit-ulit, compare natin dito, compare natin dito. Wala nangyari. Pero pag nandito na tayo sa sample na kinat na natin sa subject 1, ito yung itsura. Ayun o. At least mas na-highlight, gets nyo? Mas na-highlight. Hindi pa naman hanggang dyan yung ano eh. Hindi pa naman hanggang dyan yan. Pwede nyo pang kulayan yan. Mag-iiba yung background music. Maglalagay pa kayo dyan ng effects. Pero sige, pakita ko na rin sa inyo yung full blown. Ito isa sa mga favorite ko tong Useran. So ito yung kalimitan na ginagamit ko kapag nag-gaming ako. Then maglagay tayo ng onting graphics para mas ma-highlight talaga natin. Kasi baka hindi kasi ma-pinpoint ng tao eh. Medyo pangit tong nakuha ko eh. Pero I think pwede na naman na yan kung gusto mo lang magkaroon ng onting kung ano-ano man dyan. I-compare natin yung hindi naka-edit na walang subject 1 sa video na merong subject 2. So play natin. Okay, punta tayo sa subject 2.
Medyo hindi malinis yung pagkakabato ko from subject 1 dahil dun sa background music, okay? Pero nagigets nyo naman yung key point, di ba? Na kung paano mo ibabato si subject 1 kay subject 2, ganun yung mangyayari, ganun yung concept, okay? So, sana may natutunan kayo sa pagbato-bato ko sa subject 1 and subject 2. Pero yun nga, papatunayan ko sa inyo na hindi po lahat ng merong effects maganda. Kasi magkakaroon lang kayo ng confusion dito eh. Alam mo yun? Hindi mo alam kung saan ka mag-focus eh. So guys, tingnan nyo to ulit. Papakita ko sa inyo na hindi porket maraming effects at maraming subject sa isang video is maganda na tignan, okay? Tingnan nyo. Diba? Kita nyo, hindi naman porket maraming effects sa isang video is maganda na, perfect na. So, parating yung tatandaan, kapag may nangyayari kay subject 1 and subject 2, okay na yon. Pero kung nakukulangan pa kayo, pwede nyo pandagdagan ng mga ganito. Pero ang main concept nito is parating yung lalaruin between subject 1 and subject 2 para mamatay yung tinatawag natin na dead air, okay? So, ang dead air, ulitin ko lang, is hindi lang sa tunog, kundi sa mga scenes din nangyayari. Kasi pwede naman na ano eh, pwede naman na tadtad din siya ng sound effects, pero wala nangyayari sa likod ng video mo. At the end of the day, ganun yung bato ko. Di ko alam kung ano yung bato ng ibang editors or ibang YouTubers, no? Pero sana natutunan nyo yung take ko kung paano ako nag-edit ng video. Kahit ano pang video editing programs yung ginagamit ko, ganito yung concept ko. Nilalaro ko lang between subject 1 and subject 2. Then right after that, dadagdagan ko ng subject 3, which is the next tutorial ko na yun kung nagustuhan nyo tong tutorial na to. O baka may mag-comment yun. Dati kasi yung video ko na in-edit ko kay Dogs, tinatapos ko lang yung 30 minutes kasi yun yung requirement ko sa akin dati. So wala akong time na sobrang dami to edit out, etc. etc. Maraming maraming salamat sa inyo. Like, comment, share, and subscribe. At least natutunan nyo na ngayon kung paano mag-edit ng sarili nyong video. May editor na kayo, which is yung sarili nyo. Yung ibabayad nyo sa editor nyo, ibayad nyo na lang yung sarili nyo, okay? So kita-kita na lang tayo sa next video natin. Kung nagustuhan nyo tong video na to ulit, click nyo lang yung like button sa may baba para magawa pa tayo ng another tutorial video tulad nito. Babalik na ako sa Wensha. Peace.